Ba't hinanap niyo si Barney? Doon ba nasa ganggang yung <laughs> na yun? Ginawa sa amin, nagpasama kami para hanapin si Reddick. Ginawa, dinala kami doon sa ganggang house. Yun, tas binanatan to.
Pinagpalit ako sa pera nun.
Hindi naman gaya si Kuya Barney, di ba?
Kaya nga, hindi naman siya ganun eh.
Kasama nga lang namin kahapon eh.
Di mo pa kilala.
Boy!
Ba't nandun ka sa Ganggang House?
Tinrader mo nga to.
Oy.
Anong pakialam mo? Ba't mo ba pinapagalitan?
Ano, nagbabago na talaga yung ugali nito ni Kuya Barney.
Ano nagbabago? Sino ka ba Don P J?
Hello guys! So, andito kami ngayon sa labas ni Kuya Kevs. Hinanap namin si Kuya Barney kasi kakain kami. Anong oras na eh.
Uy, sila ano oh.
Uy, saan punta?
Saan punta? Pepe, saan kayo? Leonard.
Pupunta kayo kay C J.
Bakit?
Susumbong ako.
Eh, may ginawa dito si Barney, oh. Tingnan mo, Sinapa ko.
Ha?
Bakit?
Wala, hinahanap nga namin si Kuya Barney.
Binenta ako ni Barney, wag mo pagkakatiwalaan yun.
Oh. Oh. Ba't sa, ba't hinanap niyo si Barney?
Kakain kami. Kasama namin.
Eh, doon ba nasa ganggang yung hayop na yun?
Uy, hindi pupunta yun doon, Hepe.
Ganggang?
Oo. Eh, no, ginawa sa amin, oh.
Mukha kang pera yun. Ikaw, mag-ingat ka, P J.
Tara, punta natin dun.
Ano ba nagsisinungaling yung mga to?
Ay, susumbong na kami lagi kay C J muna.
Hindi na, wag na. Tara. Samahan muna natin.
Tingnan mo ginawa, oh.
I- titingnan muna natin kung nagsasabi kayo ng totoo. Hindi naman.
Baka mamaya kasi magpang-abot kami nung pag nakita ko yun.
Hindi naman gaya si Kuya Barney, di ba?
Kaya nga, hindi naman siya ganun eh.
Kasama nga lang namin kahapon eh.
Di mo pa kilala.
Nagpasama kami. Pum ano, para hanapin si Reddick, ginawa, dinala, dinala kami dun sa ganggang house. Gago yun, tas binanatan to.
Wala.
Pinagpalit ako sa pera nun.
Pinagsasabi natin mga ito.
Ano kayo nangyari dun?
Naniniwala ba tayo dyan kay Kirby?
Hindi ko nga rin alam eh.
Maniniwala tayo?
Tara, punta na lang natin.
Di mo pa ba napanood yung vlog ko?
Wala, hindi. Hindi ko napanood yun. Tsaka kanina lang kasama pa namin si Kuya Barney. Umalis lang siya saglit. Sabi niya, bibili lang daw siya eh.
Oo nga.
Kaya magtitiwala dun, traidor yun.
Sa Ganggang ba, Hepe?
Baka nandun yun.
Tara guys, pupuntahan muna natin sa Ganggang. Di ko alam kung nagsasabi ng totoo to sila, Hepe.
Oo nga eh.
Guys, malapit na kami sa Ganggang House. Gusto ko kasi malaman kung nagsasabi ng totoo to sila,
Kaya nga eh.
Ah.
Hepe.
Sabi talaga kami ng totoo.
Di ako naniniwala.
Ay, tignan mo.
Ayun o.
Ayun na. Ayun na si ano,
Oh,
Mukha ba kami
Barney.
diba?
nagsisinungaling?
Ay, si Barney.
Traidor talaga yan.
Wala.
Oh, ayun oh.
Ano?
Kuya Barney.
Oy, traidor!
Ano pa magawa ko dyan eh.
Hindi, kakausapin lang kita, Kuya Barney.
Ano ko kausapin?
Kuya Barney, wait lang.
Oy, wala nga.
Boy!
Ba't nandun ka sa Ganggang House?
Diba?
Ba't ba pakialam mo?
Anong pakialam mo? Tinraidor mo nga to.
Oy.
May, may sinasabi sa akin to.
Wala akong pakialam dyan.
Dahil sa'yo nabugbog ako.
Wait lang. Oh, ano ba? Totoo ba yung mga sinasabi na nila?
Pin- pinagpalit ako sa pera na ito.
Boy, sa kanila ka maniniwala.
Oo.
Wala akong ginagawang masama.
Ang ginagawa.
Eh, bakit sabi niya masakit daw yung dito niya dahil
Tama, tingnan
Eh, mga ano
pinabugbog mo?
mo.
yan? Bagong kain, tapos tumakbo.
Ginawa mo, tinraidor mo kami, dinala mo kami sa ganggang.
Uy, Kuya Barney, wait
Wala akong ebidensya.
Oy,
lang.
Uy, Kuya Barney!
may, may ebidensya ako.
Hmm.
Pag, pag nakita mo yung upload ko, nandun yung ebidensya ko.
Kinakausap lang kami. May upload daw siya na video. Dinala mo raw siya eh.
Wala, wala kang takas, Barney.
Huwag ka maniwala dyan, Don P J.
Sabi mo, lalabas ka lang, bibili ka, ba't nandiyan ka sa Ganggang House?
Anong pakialam mo? Ba't mo ba pinapagalitan?
Oh, nagbabago na talaga yung ugali nito ni Kuya Barney.
Ano nagbabago? Sino ka ba, Don P J?
Lo.
Ha?
Uy.
Traidor ka talaga.
Huwag mo sabihin mayaman ka, ha?
Huwag ka nang sumama kasi dyan eh. Traidor yan eh.
Don P J, yung pera mo, di sa'yo yan, sa magulang mo yan.
Lo.
Baka
Uy.
Hindi ikaw yung ma hindi ikaw yung mayaman, yung magulang mo, tanda mo yan.
pinaparaan si P J eh.
Galit, sasama ka pa ba dyan?
Ugali, manahimik ka, kalbo, kalbo ka rin naman eh.
Diba? O ano?
Ano nangyayari doon kay Kuya Barney?
Kaya ngayon, pupunta kami sa kapatid niya. Huwag mo kami awatin doon, P J. Talaga kailangan namin sabihin yan.
Ikaw, P J, mag-iingat ka. Kita mo yung karakas nun. Mukhang pera yun.
Tara na, kami, tara na, ano?
Leonard, punta tayo kay
Tara na.
Ano nangyari dun kay Kuya Barney?
Di ko nga rin alam, G.
Ay na, siguro kaya umalis yan lagi mag-isa kasi napunta siya sa ganggang. Tignan mo, nandiyan pala siya sa ganggang, oh.
Kaya nga eh.
Eh, alam ko takot kami dyan sa ganggang. Ano, Kuya Barney, ano ginagawa nito sa bahay? So, totoo nga yung sinabi nila, Epe.
Oo, totoo nga, G.
Tara nga, uwi nga muna tayo, Kuya Kevin.
Tara, uwi muna tayo.
Gusto ko malaman kung talagang totoo sinabi ni Kuya Renard na in-upload niya yung video ni Kuya Barney.
Tama natin sila. Hmm.
Tara, panoorin natin.
Tara.